Maraming nagmamahal, sumusuporta, sumusubaybay, tumatangkilik sa mga video ng Ongfam dahil alam natin kapag ang Ongfam ang gumagawa ng video ay marami tayong mapupulot na mga aral. Sa katunayan, kapag nanonood tayo ng mga video nila, kahit isang oras pa yan ay tinatapos talaga natin dahil alam natin nakaka-relax, nakakatanggal ng depresyon at nakakalimutan natin ang mga problema kapag pinapanood natin ang mga video nila. Noong nakaraang December 31, 2023, ito ang araw na in-upload nila ang video na may pamagat na Ongfam Meet and Greet kung saan bumisita sila sa Mall of Asia. At kung isa ka sa mga solid na tagahanga ng Ongfam ay tatayo talaga ang balahibo mo dahil libo-libong tao ang tumambad sa kanila. Hindi natin ikakaila na tunay silang minamahal ng kanilang mga taga-subaybay. Ginawa ni Geo Ong ang kanyang YouTube channel noong September 2, 2014 at ngayon ay meron na itong 5,750,000 subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, sa video na ito ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Geo Ong kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 204 na. Subscribers naman ay nasa 5,750,000 na. Video views naman ay nasa 820,589,592. Country ay Philippines. Channel type ay Education at user created noong September 2, 2014. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B+. Social Blade rank ay pang 18,400 51. Subscriber rank ay pang 761. Video views rank ay pang 17,802. Country rank ay pang 30. At ang education rank ay pang 208. At dito naman sa subscribers ni Geo Ong for the last 30 days ay merong pumasok na 210,000 subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa 214.3%. At sa video views naman ay merong pumasok na 28,661,000. Tumaas ang kanyang video views percentage sa 64.3%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube Stats Summary ni Geo Ong noong January 5, 2024 hanggang January 18, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 7,000 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 955,364 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 239 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 3,800 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera mga idol, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 239 US dollars sa peso ay nasa 13,145 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 3,800 US dollars naman sa peso ay nasa 209,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol.
So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscriber sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 49,000 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 6,687,548 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 1,700 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 26,800 US dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng 1,700 US dollars sa peso ay nasa 93,500 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 26,800 US dollars sa peso ay nasa 1,474,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 7,200 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 114,600 US dollars. Ang 7,200 US dollars sa peso ay nasa 396,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 114,600 US dollars naman sa peso ay nasa 6,303,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 86,000 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,400,000 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 86,000 US dollars sa peso ay nasa 4,730,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated.